Paano ba mag-avail ng seventy percent off sa Shopee? Punta tayo sa Shopee Live. Hanap tayo ng affiliate na nagla-live. May nahanap na ako kanina, participant niya yung i-check out ko itong gabing to eh. Si et cetera. Et cetera. Yorn. Punta tayo sa kanya. Live na yan. May orange basket sa kaliwa sa baba. Andyan si Listerine. Ah. Kailangan pag mag-add to cart ka, wala pang alas otso para mas okay. Add to cart natin yung ano, Listerine. Tingnan natin yung cart. Dapat may added from live. So, wala pang alas otso to eh. Silipin natin kung may voucher ng seventy percent off. Wala pa. Balik tayo ng alas otso. Uh, tingnan natin kung nandyan yung seventy percent off na voucher. Yun, nandun na. eight to ten P M dapat mag-check out para nandyan yung seventy percent off. So, kailangan umaga kayo mag-add to cart para ready na. So, from one eighty-one, fifty-four na lang siya. Kunin ko na rin yung coins. And then, fifty-two check out natin. nineteen na siya kasi may kasama pa siyang, um, shipping fee. So, suggest ko, kung nasa Shopee Supermarket naman yung product na gusto nyo bilhin, doon na lang kayo kasi mas mura yung shipping fee doon, twenty-nine lang. So, ayan. Check out na. And then,